Pa, tak, oh, ta, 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 na, ta. Dalawa, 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 kabilan. Kabilan, kabilan, kabilan. Nice. Nice one. Seba. Nice. Come on, come on, come on. Come on. Deluwa, deluwa, deluwa. Ya. Pajap. Ake, ya. Ini tanah right. naman tunis. Nice one. Ba. Jepit. Ya. Ba. Baik. Lo. Box. Ba. ba. Ya. Ya, ayo pake. County right. County right. Yes, ba.

Nice. nice one! Right, right. Nakababa yung kaliwa niya. Nakababa yung kaliwa niya. Nice one! Right, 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 right. right. Nakababa, oh. NICE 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 Oh hilo na Hilo na Backbackin mu na Backbackin mu na Hilo na yan Hilo na Huwag mu nang tigilan Huwag mu nang tigilan Last one Huwag mu nang tigilan Go Huwag mo nang tigilan. Nagkikikila. Na. Boom! Kaya pa. Tuloy. Tuloy. Right. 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 Bigay ng right. Bigay ng right. Boom! Kaya pa. Kaya pa. Right. Right. Boom! Right. Right. right one. Nice one. Pa, pa. Is that the point? Get... The point. Right. But, But. Bitawan mo right po. Yan! Uh, uh, Wala ano okay, na! Isa pang right, isa pang right, isa pa. Isa pa. Winner in the red corner.